Isang lukot gusumot na kahon ang natagpuan.
Marami siguro nagmumulto dito paggabi.
Isang balat na pakalat-kalat na ayaw ko nang makita.
Nahagip ko naman ang pangalan ni Chris.
At pangalan ni Ryan. Isang lumang hotel ang aking nakita.
Ang sarap talagang pasukin ang abandonadong hotel noong unang panahon.
Panahon pa ng mga kabit na laging isinasabi.
Papasukin at ating iimbestigahan.
Ng mga lalaking hindi mapakali.
Nakakatakot daw ang lugar na ito.
Na gusto lagi ay mambabae.
Habang ang kapaligiran naman talaga ay napakagubat.
Tila ba'y mga damo ay hindi na inaahit.
Habang sa gawing ito naman ay nakatatak ang kanilang mga pangalan.
Dito'y nagsumpaan si Rebecca at si Ryan.
At dito naman nakatambak ang mga bote. Talagang napakarami.
Mga boteng hindi mabilang sa mga kamay, tulad ng mga nilokong mga lalaki at mga babae. At baka isa ka doon.
Ang saya-saya. Isang hotel na napakatanda na, maedad na, nangunguna sa lahat.
Dati noon nangangalat ang mga itlog na nakasabit, ngunit palit balat ng sawa na lang ang aking nakikita. Dito ay may iba't iba silang kulay, kulay blue at iba pa. Masakit talaga sa mata ang may magjowa tapos ikaw ay single.
At maaaring dito talaga may nakakalusot. Maaaring ito inilipad lang ng hangin mula sa mga establishmentong malapit dito.
Tulad ng pabalat na ito.
At sa sobrang tindi ng sikat ng araw, talagang mapapakamot ka. Isang malaking palaisipan kung bakit ang mga balat na ito ay naririto.
Ang maging kolektor ng mga balat na ito ay napakahirap dahil minsan makakakita ka din ng mga panting pakalat-kalat.
Nakakatuwa talagang isipin na ang mga Pinoy ay friendly budget talaga.
Dito ay walang tao sino mang nakatira. Sa building ng hotel na ito ay siguradong matatakot ka.
Saan talaga naman pumupunta sila?
Sa 300 kwarto ay sira-sira na. Mga bakal ay kalawangin, parang yung kargada mong hindi nagagamit.
Dahil ngayon ay nakapadlak, hindi natin kayang pasukin.
Dini sa tabing daan.
Mula naman sa alambring ito ay dalahan talaga. Ayon sa kuro-kuro, mga sabi ng iba.
Bago natin tirahin sa likod.
Marami siguro nagmumulto dito paggabi.
Sa ilalim ng baliti sila'y nakapwesto.
Ang likod naman ng lugar na ito, merong hindi inaasahan. Sa likod talaga ay napakasukal, napakagubat, kaya naman ating puntahan. Sa may puno ng baliti na ito, nahagip ko naman ang pangalan ni Chris. Chris Pugi. Nakakatakot na ang punong ito ay tumubo sa likod ng lumang hotel. CR naman na iyon, mapapansin ko naman na talagang natakluban ng mga ugat. Hindi pa rin tayo natatakot na pasukin ang mga ganitong lugar. Bagaman limitado lamang ang oras natin sa pagpunta dito, susubukan namin pumasok dito mamayang gabi.
What is this? <laughs> Meron kaming model. Ayan. <laughs> Si Samang Afam. Yan.
Just use a little paint, a little refreshment, maybe a little bit of paint.
Yeah. Ano? Ayaw gumana yung camera ng kasama natin. <laughs> Magiging good vibes talaga kasi ito yung ating <laughs> clown ngayon. Oo, grabe. Ayan, oh. Ayan. Kapag pumasok ka talaga mag-isa dito, napakahirap talagang lumabas. Yung mga room guys, pakita ninyo. Ayan, may mga rooms dito. Ayan yung mga rooms dyan. Hindi na natin titingnan. I think alam ko naman yung mga rooms dyan is almost the same.
Baba na ako po.
Ha?
Bababa.
Bababa ka na.
Baba kanina ayaw mag Ayaw gumana, hindi talaga siya magtuloy, hindi siya mag-shot kahit anong pindot.
Ayaw gumana. Pero oo.
Ayaw talaga.
Po, ayan, tinitingnan po nila yung baliti dyan. Oo, makikita naman po dyan sa labas yung baliti.